Si Ate Gay, na kilala bilang Mashup Queen at tanyag na impersonator ni Nora Aunor, ay matagal nang nagbibigay saya at halakhak. Ngunit sa likod ng tawanan, kislap ng ilaw at kasiyahan sa showbiz, isang malungkot na balita ang bumalot sa kanyang mundo. Si Ate Gay ay na-diagnose na may stage 4 cancer. Kilalanin natin si Ate Gay ng mas malalim, ang kanyang tunay na buhay, ang mga hamon at ang hindi matatawarang journey niya sa mundo ng showbiz. The Philippine Showbiz List presents Ate Gay's Life Story, From Laughter to Stage 4 Cancer. Si Gil Aducal Morales, na mas kilala ng lahat bilang si Ate Gay, ay isinilang noong August 12, 1971 sa Tondo, Maynila. Siya ay kilalang impersonator ni superstar Nora Aunor. Ngunit higit pa sa pagiging isang komedyante, si Ate Gay ay isang aktor, singer, impersonator, at tunay na entertainer na kayang patawanin at paawitin ang kahit sinong mga manonood. Sumikat siya dahil sa kanyang tatanging style ng pagpapatawa, ang mga nakakatuwang mash-up ng mga paboritong kanta ng masa na pinagsasama niya sa paraang aliw na aliw ang lahat. Kaya naman mula sa mga comedy bar hanggang sa malalaking concert venue, lagit lagi siyang inaabangan ng kanyang mga fans. Ate Gay was hailed as the Mash-Up Queen. Bago pa man siya nakilala ng buong bansa, si Ate Gay ay nagsimula muna sa mga comedy bar tulad ng Clowns at Zirco. Doon hinasa ang kanyang talento at naging paborito ng mga manonood dahil sa kanyang kakaibang style, ang mga nakakatuwang mash-up ng mga sikat na kanta na siya lamang ang kayang maghatid ng aliw. Kaya naman, hindi nakapagtataka kung bakit siya binansagang Mash-Up Queen. Mula comedy stage hanggang concert arena, pinatunayan niyang kaya niyang pakiligin at paawitin ang masa ng walang humpay na aliw. Ate Gay survived and thrived amid the pandemic. Noong March 2020, tumigil ang operasyon ng mga comedy bar dahil sa lockdown na dulot ng pandemya. Kasunod nito, agad na nawala ng trabaho ang lahat ng stand-up comedians. Pagsapit ng June, tuluyan na nagsara ang ilang kilalang comedy bars na nag-iwan ng daan-daang manggagawa na walang kabuhayan. Isa sa mga labis na naapektuhan ay si Ate Gay. Subalit imbis na malugmok, pinili niyang maging matatag at maghanap ng ibang paraan para kumita. Mula sa pagtawa ng madla, tinutukan naman niya ang pagluluto at pagnenegosyo. Sa Tondo, Maynila, malapit mismo sa kanilang tahanan, nagtayo siya ng maliit na kainan na pinangalanan niyang Ate Gay's Siomai Himala, inspirado sa tanyag na pelikulang Himala ni Nora Aunor. Dito ay makikita ang iba't ibang pagkaing abot kaya, gaya ng siomai, pansit, sinangag, fried rice at inumi na gulaman. Ang konsepto ng kanyang karinderya, pangmasa at swak sa bulsa. Hindi lamang pagkain ang hatid ng Siomai Himala, kundi aliw at kasiyahan din. Madalas personal nakikita si Ate Gay sa kanyang pwesto kung saan pinapasaya niya ang mga customer sa pamamagitan ng mga biro at nakakatawang gimmick. Maging sa gitna ng krisis, dala pa rin niya ang kanyang trademark na saya.
Bagamat nagbago ang kanyang routine, mula sa mga gabing puno ng tawanan sa comedy bar, mas maaga na siyang natutulog. Nagpapasalamat pa rin si Ate Gay sa maliit ngunit sapat na kinikita ng kanyang negosyo para sa pangangailangan ng pamilya. Hindi siya natukso na pasukin ang malalaking networking ventures na nangangailangan ng malaking puhunan. Sa halip, nanatili siyang praktikal at nakafocus sa maliit na hanap buhay na tunay na nakakatulong sa kanila. At sa kabila ng lahat, nanatili ang kanyang pangarap na makabalik muli sa stage kapag tuluyan nang bumuti ang sitwasyon. Ate Gay thankful for a second life. Noong June 2021, muling napaalab ang simpatya ng bayan para kay Ate Gay nang lumabas sa social media ang malubhang kalagayan ng komedyante. Kitang-kita ang mga larawan at mga video na nagpapakita ng matinding sugat sa balat, pagkakaroon ng oxygen tube at paglala ng kondisyon na nagpahirap sa kanyang paghinga at pang-araw-araw na gawain. Ayon sa medical na pagsusuri, dumaan siya sa isang bihira at seryosong kondisyon sa balat na kilala bilang toxic epidermal necrolysis, isang malubhang reaksyon sa gamot na nagdudulot ng malawakang pagbabalat at sugat sa katawan. Bago pa man sumiklab ang kondisyong ito, nagamot muna siya ng tuberculosis at nagkaroon ng mahabang pagpapagamot na lalo pang nagpahina sa kanyang resistensya. Mahirap ang naging proseso, paulit-ulit na pag-ospital, pagkasira ng lakas at pangangailangan ng malapit na pag-alaga. Sa panahong iyon, umagapay ang pamilya, mga kapatid at mga kamag-anak sa pagbabantay at pag-aalaga hanggang sa puntong tinulungan siya sa mga personal na gawain na dati ay hindi inaasahan. Nalaman din na ilang kaibigang artista at kasamahan sa industriya ang nag-abot ng tulong upang mapagaan ang gastusin sa ospital, kabilang sina Vice Ganda, Paolo Ballesteros, ang Beks Battalion, Ogie Diaz, Teri Onor, Allan K. at si Ogie Alcasid. Sa gitna ng matinding pagsubok, nagbago rin ang pananaw ni Ate Gay sa buhay. Itinigil ang mga dating bisyo, nagkaroon ng bagong pagpapahalaga sa pahinga at kalusugan at naging mas espiritual sa pagharap sa mga hamon. Nagkaroon siya ng mas malalim na pasasalamat sa bawat araw na buhay at mas pinahalagahan ang ugnayan sa pamilya at mga tunay na kaibigan. Ate Gay diagnosed with incurable stage 4 cancer. Isang mabigat na balita ang yumanig sa mundo ng komedya matapos makumpirmang may dinaranas na malubhang karamdaman si Ate Gay. Noong September 19, 2025, sa isang show sa Clowns Republic Comedy Bar, inilahad ni Allan K ang pinagdaraanan ni Ate Gay. Kinumpirma nitong may matindi at seryosong uri ng cancer ang kaibigan, ang pallid tumor, mucoepidermoid cancer sa squamous cell carcinoma. Lalo pang tumindi ang emosyon na mabanggit na mismong si Ate Gay ang nagbahagi ng kanyang kondisyon sa pag-asang matulungan siyang makahanap ng doktor na makakapagbigay ng pag-asa at gamutan. Hindi maitatangging nakadurog ng puso ang kanyang pahayag na nais pa niyang mabuhay at magpatuloy sa pagbibigay saya. Ang mucoepidermoid cancer ay isang uri ng cancer na karaniwang nagsisimula sa salivary glands. Isa itong bihira ngunit mapanganib na sakit na ngayon ay matapang na hinaharap ni Ate Gay.
Celebrities send prayers to Ate Gay amid cancer diagnosis. Matapos isapubliko ni Allan K ang malungkot na balitang may malubhang karamdaman si Ate Gay, agad bumuhos ang panalangin mula sa kanyang mga kaibigan at kapwa-artista. Sa social media, naging emosyonal ang maraming personalidad sa showbiz na nagpahayag ng kanilang suporta at pagmamahal para kay Ate Gay. Sa isang video na ipinost ni Eric Nicolas sa Facebook, makikita ang mismong pag-aanunsyo ni Allan K tungkol sa pinagdaraanan ni Ate Gay. Dito ay nagpaabot siya ng mensahe ng pag-asa at nanawagan sa publiko na ipanalangin ang paggaling ng kanyang matalik na kaibigan. Anya, kailangan ni Ate Gay ng panalangin. Samantala si Boobay ay nagbahagi rin ng litrato kasama si Ate Gay sa Instagram noong September 20, 2025. Kalakip nito ang taus-pusong panalangin na malalampasan ni Ate Gay ang laban sa sakit at muling babalik ang kanyang kalusugan. Hindi rin nagpahuli si Sugar Mercado na nagpaabot ng pagmamahal sa pamamagitan ng isang Instagram post. Naniniwala siyang walang imposible sa Panginoon at buong puso silang mananalangin para sa kanilang kapwa-alagad ng pagpapatawa. Sa kabila ng mga mensahe ng pagmamahal at pag-asa, nananatiling tahimik si Ate Gay at wala pang inilalabas na opisyal na pahayag tungkol sa kanyang kondisyon.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!